Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili TV. Ngayon, pag-usapan lang natin tong topic ni Meloyap na tinawag niyang fake news ni Atty Libayan. Ano ba to? Itong issue na to ay tungkol sa batas na kung tawagin ay Miranda rights. Ngayon, dito medyo sablay yung paliwanag ni Atty Libayan sa Miranda rights. Kaya siya binabanatan ngayon dito ni Meloyap. So ano ba yung nangyari? Panoorin po natin.
Talaga itong si Atty. Libayan hindi nagsasawang gumawa ng fake news. Binira niya ang ating best friend na si Atty. Villamor. Okay lang bumire.
So sa mga di nakakilala kay Atty Villamor, isa to sa mga abogado ni Raffy Tulfo, ni Senator Raffy Tulfo sa Raffy Tulfo in Action. Ngayon, meron siyang complainant dito na isang PWD at ang kinakasuhan niya ata rito ay yung lalaking nanakit. So tuloy lang natin to para mas maintindihan natin.
Ang problema, kasabay ng pagbira mo, Atty. Libayan, nagpakalat ka na naman ng fake news. Ito, pakinggan natin yung fake news na sinabog na naman ni Atty.
So ito, sinabihan ni Meloyap na itong si Atty Libayan nagkakalat ng fake news. So ano ba itong fake news na sinasabi ni Meloyap? Panoorin natin.
Libayan.
Di ba?
Doon lang po sa kinakalmot ko. Yung asar po sa akin.
Okay, kasi kung ibabase ko sa sinasabi mo, ang iyong dahilan ay more of self-defense,
Ito, nagsalita dito yung si unknown character, yung black na yan. Sinabi niya na nasaktan niya itong PWD. Ngayon, si Atty.
So ngayon, i-assume natin ang complainant dito is yung PWD. Ang nireklamo niya ay itong karakter na nakakulay itim. So tuloy lang natin para mas maintindihan na pa natin ng konti.
Villamor, may suggestion siya. Ang sabi niya, eh bakit hindi mo na lang sinitizens arrest? Pakinggan natin.
defense of relatives. Ano? Parang gano'n. Yun ang konseptong iniisip mo, kaya mo sinaktan siya eh, di ba?
Yes po, yes po. Ano yun,
Self-defense daw, kaya niya sinaktan yung PWD.
sir?
Ha?
Kasi sir, una po siyang nanakit, sir. Siya po yung unang nanakit, sir.
Oo nga, oo nga.
Siya po yung nagwala sa loob ng bahay.
Sige, hindi pa natin kasi ako, hindi ako pwedeng maghusga kung ano man talaga nangyari.
Opo.
Oh, ano sabi ni Atty. Villamor? Ako hindi ako pwede maghusga kung ano talaga ang nangyari.
Na may mga
Which is tama naman, di ba? Fair dito si Atty Villamor. Hindi siya nagbigay muna ng kahit na anong opinion kasi nga wala siya doon sa nangyayari. So nagbabase siya sa kwento ng dalawang side. So dapat ganoon ang ginagawa, lagi ka munang makinig sa dalawang side bago ka magbigay ng komento.
kailangang mangyari o elemento para mo ma-invoke ang self-defense. Pangalawa, kung ang isang tao katulad
Ayan.
Ito, pansinin niyo si Atty Libayan, patango-tango lang. Ibig sabihin, nakikinig to, baka sakaling may pumasok sa kokote niya or may matutunan siya dito kay Atty Villamor.
Kita nyo, nagtuturo pa dito si Atty Villamor. Maraming elemento para pumasok yung salitang self-defense. Actually, tinuturuan pa nga niya dito yung lalaki
Hindi lang yung lalaki, pati si Atty Libayan tinuturuan dito. Parang balik sa grade 1 to si Atty Libayan eh.
kung ano ang dapat mong gawin. Kasi self-defense, tapos alam naman natin na PWD yan, babae yan. Tingnan mo itsura ng babae, oh. Babae yan, PWD yan, ang hawak tubo. Tapos, self-defense, ang gugulpihin mo, tapos gagawin mong depensa is self-defense. Tinuturuan dito ni Atty Villamor. Sabi niya, ba't hindi mo na lang i-citizen's arrest?
Na may mga kailangang mangyari o elemento para mo ma-invoke ang self-defense. Pangalawa, kung ang isang tao katulad ni Kiana ay may, sa tingin mo may nakomit na paglabag sa batas, pwede kang mag-citizen's arrest.
Tandaan nyo mga kabads natin, kahit citizen's arrest, kailangan
Ayan na, citizen arrest ang pinag-uusapan ngayon dito. Kung ano yung pagkakaiba ng citizen arrest. Kung ano yung paliwanag ni Atty Libayan, pakinggan nyo.
nyo mag-Miranda rights ha.
<laughs> Sabi, kahit na citizen's arrest, kailangan nyo mag-Miranda rights. Ito
Ayan. Sinabi ni Atty Libayan, kahit daw citizen arrest, kailangan bigyan ng Miranda rights. So, ano ba yung Miranda rights? Sasabihin to ni Atty Libayan kung ano yung Miranda rights.
na yung fake news.
You have the right to remain silent. Anything you say or do will be used or can be used against you in the
So, yun po yung Miranda rights. Yung kapag yung, di ba, police, may aarestuhin, meron silang nilang search warrant or warrant of arrest. Pag hinuli nila yung suspect, binabasa ng Miranda rights, ito yung you have a right to remain silent. Yung sa Tagalog, meron kang karapatang manahimik. Lahat ng sasabihin mo, pwedeng gamitin sa'yo sa hukuman. So, yun yung Miranda rights. Sa English nga, di ba, yung laging nagiging biro ang mga dati, you have a right to remain silent, di ba? So, yun yung Miranda rights.
court of law. You have the right to a lawyer. Lahat yon, yung Miranda Doctrine,
O, lahat daw yon kailangan sabihin mo pag magsi-citizen's arrest ka.
kailangan mo ring sabihin. Pag gagawa ka ng citizen's arrest.
O, pag gagawa ka ng citizen's arrest, sabi niya, kailangan basahan mo ng Miranda rights. Lahat yon.
So, yun ang problema lang. Di ba? Pag citizen arrest, hindi naman lahat ng citizen alam ang Miranda rights. Di ba? So, paano nila babasahan ng Miranda rights yung isang individual na sini-citizen arrest kung hindi nila alam kung ano yung Miranda rights? Baka akala nga nila sa Miranda rights yung soft drinks na Mirinda. Ay, Mirinda pala, hindi pala Miranda. So, yun nga, kidding aside.
Miranda rights, medyo mahaba yan kung bubuuin mo. Kahit sa itagalog mo yan, mahaba yan. Meron pa yung kung wala kang abogado, ang gobyerno magbibigay sa'yo ng gobyerno para ipagtanggol ka. Yung mga ganun-ganun pa. So medyo mahaba yun. Kaya sa citizen arrest, medyo malabo yan na mabasahan ng isang citizen ng Miranda rights yung kayang huhulihin.
No?
So, kunwari, kapag inaatake ka ng isang tao, arestuhin mo na. Lahat yon, yung Miranda Doctrine, kailangan mo ring sabihin. Pag gagawa
Lahat yun. Yung Miranda Doctrine, dapat mo raw sabihin. Fake news.
ka ng citizen's arrest. So, kunwari, kapag inaatake ka ng isang tao, arestuhin mo na.
Bakit ko sinabing fake news? Pakinggan nyo ito.
So pag nag-aresto ka, halimbawa, mandurukot, ikaw ay isang service crew, huhulihin mo yung mandurukot, kailangan mo pang sabihin na, "Hoy, you have a right to remain silent. Everything you say will be used against you in the rule of court. If you have no lawyer, the government will give," <laughs> mga ganun-ganun pa. Di ba, hindi alam ng ano yun, individual na mga simpleng mamamayan lang. So ito, paliliwanag dito ni Meloyap, ano yung pagkakamali rito ni Atty. Libayan?
Case at multa na hindi lalampas na
Ayan, si Attorney Santa Maria. Pakinggan natin kung
Ito, Atty. Mel Santa Maria, Dean ng FEU to. Dean ng FEU. So, sino yung mas, kung sa tingin nyo sino mas kapanipaniwala sa dalawa? Si Atty. Libayan, yung paliwanag ni Atty. Libayan o yung paliwanag nito ni Atty. Mel Santa Maria?
ano sabi niya, ha?
500 pesos lang naman.
So, attorney, kailangan ba basahan ng Miranda rights yung
O, kailangan bang basahan ng Miranda rights?
aarestuhin ng isang citizen na maaresto sa kanya? Dahil hindi naman po lahat ng mga citizens alam itong mga
Yes. Hindi lahat alam yung Miranda rights. Lalo na yung mga kabatas, tatanga-tanga yan.
O, mas lalo na yun. Kasi nga, walang mga utak, atay lang ang meron, kaya di nila alam kung ano yung Miranda rights.
Baka akala nila sa Miranda rights is merienda, papameriendahin mo.
Oh, yung soft drinks, dahil yung kulay orange, masarap yun. Wala na nga lang ngayon yung diesel siguro yun eh.
Kasi puro atay ang mga kabatas natin. Eh paano yun kung hindi mo alam basahan ng Miranda rights at gumawa ng krimen sa harap mo? Halimbawa, may nahuli ka, no? Tapos ito, nanggagahasa, hinuli mo, kinuha mo. Eh, pakawalan mo na kasi hindi mo kayang basahan ng Miranda rights eh.
Oh, <laughs> di, sabi mo na lang, pasensya ka na ha. Hindi ko pwedeng hulihin tong suspect kasi hindi ko alam yung Miranda rights. Pakakawalan na lang natin yan, pasensya na. Ganon.
Ayon kay Atty. Libayan. O, tuloy.
Oo, tama ka doon.
bagay na ito.
As much as practicable, dapat. Pero minsan
As much as practicable, dapat.
talaga, eh, kung nagpupumiglas, eh, at saka yung mga pangkaraniwan na tao, hindi naman alam ang technical na Miranda rights. Kaya nga sabi ng ating batas, dalhin ka
Ano ang sabi ng batas? Pakinggan natin ha. Doon tayo sa batas. O, pakinggan natin.
as much as practicable, dapat. Pero minsan
Dapat.
Let's say, hinuli ka, dapat basahan ka talaga. Dapat yon. O, tuloy.
Minsan talaga, eh, kung nagpupumiglas, eh, at saka yung mga pangkaraniwan na tao, hindi naman alam ang technical na Miranda rights. Kaya nga sabi ng ating batas, dalhin ka agad sa pulisya, ang pulis ang magsasabi ka agad ng kanyang Miranda rights, yung mga merong karapatan para...
Ah, I see.
Yan. Dalin mo sa pulis. Tapos, yung pulis ang magsasabi, magbabasa ng Miranda rights doon sa tao. Hindi ikaw. Sabihin mo lang yung reason bakit mo siya inaaresto. O inaaresto kita dahil sa pagtutulak ng shabu. Ngayon, dalin mo sa presinto. Yung mga pulis doon, babasahan ng Miranda rights. Yung kriminal.
Palagay ko rito, ang mali lang dito ni Atty. Libayan, nag-base lang siya dun sa dapat, 'di ba? Sabi nga as much possible basahan daw ng Miranda rights. Pero hindi niya dinugtong yung sinabi ng korte na kahit hindi na, basta dalhin lang sa pulis. Nakabase lang si Atty. Libayan doon sa umpisang paragraph lang ng Miranda rights. Kaya medyo dito sumablay siya. Kaya binanatan siya nito ni Meloyap.
Ngayon, ang sabi ni Atty. Libayan, dapat daw basahan.
Natin kahit citizen's arrest, kailangan nyo mag-Miranda rights, ha?
Kahit citizen arrest ka, dapat kayong mag-Miranda rights.
You have
Oh, 'di ba? Dapat naman talaga basahan kung alam mo yung Miranda rights. Kasi yun ang nasa batas. Pero may exemption eh. Doon lang nagkulang si Atty. Libayan. Hindi niya kasi tinatapos yung buong paragraph ng isang batas na tinutukoy niya. Lagi lang siya nakabase sa umpisa lang. Hindi kagaya ng ibang mga abogado na talagang binabasa ng buo. Di ba? Sabi nga nila, in every rules, there's always exemption. Doon nadadali si Atty. Libayan. Hindi niya kasi, wala siyang hilig basahin o tapusin yung isang particular na argumento niya. Di ba nga, sabi nga niya, siya na mismo nagsabi ha, na hindi siya mahilig mag-watch party. Di ba? Ayaw niya. Bahala na kung ano ipifeed sa kanya, yun lang yun. Sarado na siya dun. So, hindi niya alam kung ano talaga yung nangyayari. So, dito, nakabase lang lagi si Atty. Libayan sa unang paragraph lang ng Miranda rights. Hindi niya tinapos. Yung pala, may exemption yun na pwede palang dalhin sa pulis at ng pulis na magbabanggit ng Miranda rights.
the right to remain silent. Anything you say or do will be used or can be used against you in the court of law. You have the right to a lawyer. Lahat yon, yung Miranda Doctrine, kailangan mo rin sabihin. Pag
Lahat yon, yung Miranda Doctrine dapat natin sabihin.
Dahil hindi naman po lahat ng mga citizens alam itong mga bagay na ito.
Oo, tama ka doon. As much as practicable, dapat. Pero minsan talaga, eh, kung nagpupumiglas, eh, at saka yung mga pangkaraniwan na tao, hindi naman alam ang technical na Miranda rights. Kaya nga sabi ng ating batas, dalhin ka agad sa pulisya, ang pulis ang
Sabi ng batas.
Ah.
magsasabi ka agad ng kanyang Miranda
Dalhin nyo na lang sa pulis at ang pulis na magbabasa ng Miranda rights. Kasi kahit lang ikaw na nanonood ngayon, sige nga, alam mo ba yung buo ng Miranda rights, di ba? Hindi mo na pag-aaksaya ng oras yan dahil hindi mo naman trabaho mang aresto eh.
Di ba? Kung nangyari lang talaga na kailangan mo i-citizen arrest, ang sabi lang daw ng batas ayon kay Atty. Mel Santa Maria, dalhin mo lang sa pulis at ang pulis na bahala magbitaw ng Miranda rights.
I see.
Rights, yung mga merong karapatan para tumahimik at hindi magsalita sapagkat lahat ng sinabi mo dito, pwedeng gamitin sa iyo, laban sa iyo sa korte. Pwede kang kumuha ng abogado, yung mga ganyan. Dapat polis na ang magsasabi niya.
So dapat sa citizen's arrest, syempre maging maingat tayo, mapanuri at
Dapat maingat.
Nagpakalat na naman ba ng maling fake news? <laughs>
Oh, ayan. Nagpakalat daw ng maling fake news si Atty. Libayan. Mali na, fake news pa. So, abangan pa natin itong mga video ni Meloyap na hihimayin natin kung saan ba sumasablay si Atty. Libayan. Maraming salamat po.